Ito nga pala yung nabili kong motor, sagana sa issue to noon, pero halos parang brand new na ngayon. Ito na nga pala yung pinakahuling episode sa pagre-restore natin ng nabili kong Fino. Bale, ang ginagawa ko nga pala rito, nilalakihan ko lang yung butas ng lagayan ng shock. Tumatama kasi yung baso niya kaya hindi ko pa maisalpak. Hindi nga pala tayo expert lalo sa pagtatabas ng kaha, kaya nag-DIY na lang ako kung ano yung pinakamadaling gawin. Bale, ang naisip ko nga palang diskarte dyan ay painitan ko na lang yung bakal na hawak ko para mas madali kong maihulma sa plastic. Medyo natagalan nga lang ako dito kasi kandila lang yung ginagamit ko para mapainit yung bakal. Kaya naman after ko tong mabutasan ng mas malaki, sinukat ko na yung shock kung kasya na ba. Nang pumasok na nga sa butas, agad-agad ko na agad ikinabit yung rear fender. Pero nang naikabit na sa chassis yung shock, sablay pa rin, nagtabas na lang ako. At buti na nga lang na-discover natin tong lagaring bakal. Mas bumilis pa yung paggagawa ko dahil dito, effective. Bale, nakatatlong baklas na nga pala ako ng shock nito kaya medyo tumagal yung video. Hindi ko kasi maikakabit yung rear fender kapag nakabit yung shock. At dahil nga sigurado na ako ngayon na hindi natatama yung baso sa fender, agad ko na agad hinigpitan yung lock ng shock. Nagsigurado nga pala ako kung talagang walang tatamaan kaya sinilip-silip ko ulit, pero safe talaga, walang tatamaan kaya all goods na tayo dyan. Sumunod na ikinabit ko nga pala ay yung brake light lens nito or yung tail light lens. Dahil medyo bago pa nga yung kulay nito, hindi ko na pinalitan, isinalpak ko na rin agad. Ito nga pala isinunod natin yung side pairing sa may bandang kaliwa. Bale, ito nga pala yung pinakamadaling ikabit sa kaha ng Fino, yung dalawang side pairing sa kaliwa tsaka sa kanan. Kaya nang nailapat ko na, hindi na ako nagpatumpik-tumpik pa, hinigpitan ko na agad. Syempre, gagamitan natin ng white bolts yan. Hindi pa ako tapos magkabit ng kaha pero na-imagine ko na itsura niya. Bumagay talaga yung kulay na napili ko. Buti na lang, ito yung kinuha natin, hindi yung pink. Medyo pahirapan na nga pala sa paghahanap ng pairings ng Fino. Bibihira ka na lang makita, lalo kompleto yung kulay. Yung mga signal lights naman ang isusunod natin ikakabit, pero tinesting ko muna kung saan yung kaliwa at saka saan yung sa kanan, baka kasi magkapalit. Nang nakita na nga natin na working yung mga ilaw, isinalpak ko na rin yan sa kanilang mga lens. Sunod nga pala na napagdiskitahan natin ay ang cover ng taillight. Bale, dito nga rin pala pinapasok yung susian sa compartment box or sa U-box. Ito nga pala isa sa mga dahilan kung bakit din tumagal yung pagbubuo natin ng kaha. Medyo matagal kasi bago dumating yung bracket ng susian. Late ko na rin nga pala kasing nasilip na wala na tong bracket sa loob. Dihatak na lang yung cable yung natira rito sa upuan. Buti na nga lang at Metro Manila lang din yung bibilihan ng pyesa kaya naipalalamove natin agad para kahit gabihin tayo may tutuloy natin to. Pinending ko nga muna pala to hanggat di pa dumadating yung delivery. Nag-focus muna ako kung saan yung gagawin na meron ng pyesa. Sunod ko ngang napagdiskitan ni Kabit ay itong binili kong light and shock. Kung makikita nyo kasi yung front shock ko, halos ubos na yung pintura sa harapan. Bale, meron na akong unang na-orderan nito kaya lang kinancel ko. Isang linggo na kasi akong nag-aantay, hindi man lang nag-a-update. Dito nga pala siguradong kakain ng oras to kasi marami tayong babaklasin para lang maikabit to.
Una ko nga binaklas ay yung lock ng gulong kasi tatanggalin natin yan para matanggal yung fender. Bali medyo pahapon na nga kaya medyo nagmamadali ako, kaya lang kahit panong dali yung gawin natin medyo nahihirapan talaga ako.
Bar.
Ilang beses na kasing naiipit yung nag-iisa kong abs para lang masungkit yung tornilyong nandun sa loob. May tatlong tornilyo nga pa lang nandyan sa taas ng fender, bali ayun yung lock niya bago natin matanggal yan.
May.
At after nga natin matanggal tong fender, isusunod na natin yung shock.
An.
Pero bago yan, naalala ko meron pa pala tayong caliper na tatanggalin kasi magpapalit tayo ng shock. Ginamitan ko na nga pala ng impact kasi medyo sumasakit na yung kamay ko sa ilang araw na pagdi-DIY. Medyo hindi na nga talaga presentable kung gagamitin ko pa tong dalawang shock kasi nag-uumido na yung kulay niya. Isa nga pala tong lock ng tipo sa isa sa mga matitigas na nut nito kaya ginamitan ko ng martilyo para mapaluwag ko siya. Medyo maliit kasi yung tools na gagamitin ko, walang puwersa, kahit panong hiwi yung gawin ko sigurado hindi to luluwag. Bali nung umaga nga pala may binili kong brake hose, buti na lang naalala ko nung nabaklas ko na yung caliper. Kaya sa pang-apat na pagkakataon, babaklasin ko na naman yung headlight tsaka yung kaha sa harapan para maikabit yung brake hose. At dahil nga palong-palo na kakatanggal tong kaha sa harapan, hindi na mahirap para sa akin.
At
Isang hugutan ko na lang, natanggal rin naman agad. Tinanggal ko nga muna yung mga sakit para mahiwalay ang paglalagyan, baka kasi mahulog, magasgasan, sayang naman. After nga palang matanggal ng headlight lens, isinunod ko naman yung kaha niya sa may harapan.
May.
Mahirap kasi na may kaha sa may harapan, baka matuluan ng brake fluid, sigurado masisira yung kulay. At dito isinunod ko na nga baklasin yung shock sa harapan.
At.
Tinanggal ko nga muna pala yung dalawang lock na tornilyo.
Tap.
Tapos konting puwersa lang, konting ikot-ikot, natanggal din naman agad. Hindi muna ako nagpakasaya dahil may tatanggalin pa akong isa.
Gad.
Dito medyo nahirapan ako kasi halos kinain na ng kalawang yung tornilyo. Nag-spray nga muna pala tayo ng WD-40, tapos konting hilot-hilot lang, tapos binabara natin ng konti, maya-maya saka natin pinuwersa.
Ma.
Makailang minuto lang ng pag-iikot sa inner tube nito, maya-maya natanggal din naman agad. Sunod nga palang tatanggalin natin ay yung laman ng brake fluid tank. Tatanggalan natin to ng laman kasi tutulo sa ilalim. Bali natanggalan ko na nga pala to ng cover no isang araw.
Kaya.
Kaya hindi ko na masyadong hinigpitan yung tornilyuhan nito. Maraming beses na kasi ako naka-experience na bilugan ako ng screw. Isinunod ko nga palang tanggalin itong brake hose para masukat ko kung sakto lang ba yung haba sa nabili natin. Dahil pahapon na nga magsasarado na yung mga shop para kung sakaling sablay yung nabili natin, mapapalitan din agad. Kaya dali-dali ko na nga palang tinanggal yung brake hose nito para maisukat na agad. At eto na nga ang sabi sa hula, meron tayong problema. Mas maliit yung nabili nating hose kaysa sa dito sa stock.
Medyo nagkaroon lang tayo ng konting problema dito sa brake hose natin kasi masyado siyang bitin kumpara dito sa stock brake hose na nabili natin, sa stock natin. Ayan yung itsura niya.
Malayo yung pagitan niya, kaya haltak na haltak to. So papalitan natin ng kasing haba nito or mas mahaba rito, much better para hindi masyadong persado yung brake hose. Alright, tara!
Dahil paggabi na nga, tumakbo na agad tayo sa pupuntahan nating shop. Dahil nga gusto ko na rin matapos si Project Finokyo, nagpasya na ako mag-overtime. Inabot na nga pala kami rito ng alas 12. At dahil baklas na rin yung caliper, syempre nilinis ko na rin to para mas smooth yung magiging preno natin sa harapan. Hindi ko na nga pala nabidyohan yung ipinalit kong brake hose dito, pero braided to na kulay silver. At inipit ko na nga dito sa loob para mamaya tuloy-tuloy na tayo. First time ko nga pala nagkakalikot na umabot ng ganitong oras. Saka gustuhan ko matapos to dahil maraming nabibitin, tsinaga ko na lang. Isinunod ko na nga palang ikabit itong light and shock. Medyo nakakaramdam na rin kasi ako ng pagod. Gusto ko na rin matapos agad para maikabit na rin yung kaha sa harap kasi magbe-bleed pa tayo ng preno. At nang naikabit ko na nga tong shock, ibinalik ko na uli yung caliper. Dito magsisimula na tayo mag-bleed, pero bago yan maglalagay muna tayo ng brake fluid.
Ayun, time check, 8:30 na ng gabi. So medyo ginabi na tayo dahil palagi kayo nabibitin. Sinubukan natin matapos to ngayong gabi. So ngayon, napalitan na natin siya ng light and disc. Tapos nakabili na rin tayo ng bracket para dun sa lock ng upuan. So sana matapos to kahit hanggang alas 10 matapos natin para hindi na kayo mabitin sa mga video. Right, so ikakabit ko na tong headlight lens tsaka tong kaha niya dito sa may harapan. Let's go!
Kahit nga pala medyo napapagod ako, unti-unti na tong natatapos, nakikita ko na yung ganda ng tindig, nawawala lahat ng pagod ko. Kaya dito, binalik ko na yung mga bombilya ng signal light lens. Dahil nga medyo bugbog na tong kaha na to, palagi tayo nagdo-double check. Chinek ko nga pala kung tama yung pagkakabit ko ng bombilya, yung kanan tsaka kaliwa. Naikabit na rin pala natin yung bracket ng susian, kaya ngayon yung grabber naman yung susunod na ikakabit natin. Sinadya ko talagang hihuli to kasi kulay puti ito, magrasa yung kamay natin. Bale, inabot na nga pala ako ng 11:30 ng gabi, kaya nagpa siya akong ituloy ko na lang to bukas, hindi na kasi talaga kayang tapusin. Kinabukasan nga pala, tuloy agad ang trabaho. Inuna ko nga pala ikabit yung engine cover nito. Halos ilang oras pa nga pala yung tulog ko, pero laban lang dahil malapit na rin naman matapos to. Pinakahuling ikakabit ko nga pala pagdating sa kaha nito ay yung engine cover na kulay puti. Sinadya ko talagang ihuli to dahil mahirap to pag nagrasahan, mahirap tanggalin. At kung umabot ka nga pala sa part ng video na to, sa tingin mo nasa magkano yung nagastos ko lahat dito? Dahil mayroon kang chance manalo ng Shipa Tire, Imprint Customs, Usagi Bag, at saka syempre Zebra Helmet. Kung isa ka sa mga sumubaybay dito kay Project Finokyo Bike, sigurado may idea ka, i-comment mo lang sa baba, malay mo ikaw yung mapili ko. At ito nga pala yung pinakahuling pyesa na ikakabit ko dito kay Project Finokyo, yung CVT cover niya. Bale, nakaapat na baklas nga pala ako rito dahil ilang beses ko rin tinanggal yung shock. At syempre ipapakita ko muna sa inyo yung final outcome ng pagre-restore natin dito kay Project Finokyo.
So ayun na nga, dito na nga nagtatapos yung pagre-restore natin dito kay Project Finokyo. Pero may mga kulang pa akong pyesa na ikakabit ko pa sana sa kanya. Kaya lang hindi na natin isasama sa vlog para hindi na kayo masyadong mainip. So meron lang ako rito mga natirang items na hindi natin naikabit sa kanya, kagaya ng pan cover, tsaka yung garnish ng pan dito sa gitna. Bukod dyan, bumili rin tayo ng bagong shroud. Since ipaparefresh din natin yung makina niya kasi wala pang experience sa pagbabaklas ng makina tsaka sa pagre-refresh at tsaka kargado to. Ipapagawa natin siya sa tuner ng Mio Sportico kaya hindi ko muna to kinabit. And then bukod dyan, meron pa tayo ditong carb cover, hindi ko pa rin to naikabit. And yung cover ng gauge tsaka lens, ayan, hindi ko rin naikabit. Yung hub and mile niya na lighten, hindi ko pa rin naikabit. Tsaka yung park light niya na color white. So ayun, sa mga sumubaybay dito sa Project Finokyo natin, maraming maraming salamat. Alam nyo naman kung ano yung itsura nito before nung nakuha natin, kung ano yung mga issue na tinry natin na gawin dito. So, doon naging mas kaabang-abang tong pagre-restore natin dito. At dahil dyan, nagpapasalamat ako sa inyong lahat and sana abangan nyo yung mga susunod na i-build or i-restore natin ang motor. Yun lang, maraming salamat. Kita-kits ulit. Alright!